How's Venice?
Balae, Sir Gov. Nasa loob sila. They're, they're talking.
Good afternoon po.
How is she?
Well, her injuries are severe. But the doctors did their very best to try to reconstruct her face. But they can only do so much. Even her vocal cords were affected.
But the most important thing is she survived, right?
Alam niyo po, sobrang swerte ko sa anak ko. Mahal na mahal ko si Tata. Kahit hindi ko siya tunay na anak.
Nay?
Ang dami nang nangyayari, Venice. I don't even know what to think anymore.
I've said it before, and I will say it again. Francis, hindi kita niloloko. Sinabi ko lang naman na may relasyon kami ni James para layuan mo ako, pero walang namamagitan sa amin ni James, okay? Kaya sana, huwag mo naman ako pagdudahan. Ganito na nga yung sitwasyon ko. And I need all the help that I can get, tapos gagantuhin mo pa ako.
Ano po yung sabi niyo? Na hindi niyo po ako tunay na anak?
Akala ko ba iintayin mo na lang ako sa baba, anak?
Nay, Hindi niyo po sinasagot yung tanong ko. Ano po yung narinig ko? Sabi niyo po hindi niyo ako totoong anak.
Naku, halika nga dito, anak. Ano ka ba? Ang ibig kong sabihin, eh si Maymay at saka si The Boy. Hindi ba't anak sila ng namatay kong kapatid? O, hindi ba pinsan mo sila? Inampon ko sila, tinuring ko silang parang mga totoo kong anak. Pero ikaw, totoong anak kita. Nanay mo ako.
Oh my God.
Venice?
You look different.
Yes, Sir Gov.
Um, w- wala pa rin magbabago. Venice is still Venice. We have to face reality. Alam ko nakakapanibago, but we can manage. Right? We can manage.
Um, this time, be careful. We need to find out kung sino may gawa nito sa'yo. I'm sure eventually mahahanap ni Chief ang may kasalanan nito sa'yo.
Maraming salamat po sa suporta ninyo. I know na medyo naging magulo ang sitwasyon natin previously. Pero maraming maraming salamat. We are family. You are my family.
Ikaw talaga, anak. Alam mo, mali lang ang pagdinig mo. Alam mo, mabuti pa. Kumain na tayo. Kasi ang tagal, tagal nung check-up. Alam mo, ginutom na ako, anak. Halika, sigurado gutom ka na rin. Halika na kaya. Anak, mahal na mahal kita. Anak kita. Halika nga dito. Alam mo, pinagdasal kita sa Diyos. Nagpasalamat ako sa Kanya na binigay ka niya sa akin. Ginawa ka niyang anak ko. Mahal kita, Tata.
Mahal din kita, Nay. At masaya po akong magaling ka na. Kasi magsisimula tayo ulit.
I love you, ano.
I love you, Nay.
Halika na. Kain na tayo. Alam mo, naging magutumin talaga ako mula loob. Halika na.
Sige, tara po.
Pinapaayos ko na yung press con kung saan uh, papakita ko na sa mga tao ang bagong mukha ng aking anak. Yes, this is a tragedy, but it has made us closer to each other. Lalong-lalo na si Venice at saka si Francis. It has made their marriage stronger. Hindi iniwanan ni Francis si Venice.
That's what a man and husband should be, Francis.